Viral at nagtrending na project sa Cavite, ang Tagaytay Flyover. Bukas na. Talaga namang hindi na inabot ng Pasko ang pagbubukas ng project na ito. Tara mga bayan, puntahan po natin. Alright, so magandang araw mga kababayan, no? Ito, voice over time muna tayo at umuulan kasi nito, no? At medyo nagloloko yung ating mic. Ito po, nandito tayo ngayon sa Tagaytay, napakalamig, no? So ito po yung kinuha na natin kahapon, November 29, araw po ng Sabado, no? Nabalitaan natin na bukas na itong Tagaytay Flyover at nakakita na nga ako ng ibang mga clips sa FB, no? At maganda yung panahon na pumunta sila. Ito talaga mga kasama, makikita nyo, ay talaga namang bumubuhos yung ulan mamaya. Pero napakalamig. Talaga naman dinadayo itong Tagaytay. Siyempre, kung bago pa lang po kayo sa ating channel, ay inaanyayahan ko po kayo mag-like, mag-comment, and subscribe, hit yung notification bell para updated po kayo pag may bago tayong video. At siyempre, holidays po ngayon. Kung kayo magbubook via Klook ng inyong hotel bookings and activities, pwede nyo gamitin yung ating Klook promo code NEBANDROKLOOK upon checkout. Ito po, no, nakikita nyo traffic. So mga kasama, galing tayong People's Park in the Sky. Eh, tayo ngayon ay shortcut. Para po, ito papakita ko na rin sa inyo, no, yung sa SBD. Ang labas po nito, Aguinaldo Highway. Ayan, so ito frequent nyo nang makikita to, no, yung ganitong senaryo na talaga namang napaka-traffic, lalo na pag weekends, maraming namamasyal, no? Kung galing kayong Palace in the Sky or Santa Rosa Tagaytay Road at ayan, naranasan nyo na to, pwede po kayong kumanan dito, no? Ito po yung, lagay nyo po sa Google Maps, Buena Vista Avenue. Dire-diretso po dito, yan, kanan kayo dyan, dire-diretso po niyan, pasilang bayan po yan. As in, dire-diretso lang talaga. At the same time, pero hindi tayo dire-diretso kasi nga pupunta tayong Tagaytay Flyover. Ayan, at tingnan nyo, napakaluwag <laughs> dito. Kukumpara mo ron, no? Kasi may mga Starbucks, may mga kilalang kainan. So nagta-traffic, no? Tapos punuan pa yung parking, maraming mga naka-hazard. Eh, dito na lang kayo dumaan, no? Pwede nyo rin daanan to kung papunta kayo ng Mendez, Amadeo, Alfonso. So, bypass na yung mga lugar na matao, mga kasama. So, ito, na-feature ko no, mga 2 years ago, pero ulitin natin, no? For lalo natin kung maraming magbe-benefit ngayon dito kasi nga holiday. So, kaliwa kayo rito. Ayan, kaliwa po kayo dyan. Ang pangalan po nito ay SBD Lagusan Road or Lagusan SBD Road.
Ayan po, no. At dire-diretso lang. Ito nga po yung napakalaking bagay, no. Tingnan nyo, wala tayong kasabay dito sa pagdaan dito. Ayan, mga taniman lang ng pinya at mga bahayan, mga ano po, seminaryo yung mga nandito. Oh. So ito nga, no, pero nasorpresa ako rito na mga 2 years ago nung huling nung dumaan ako nung bagong bukas to. Eh ito, yung gilid nito may poste, mga solar lamps. Pero ngayon wala na. Anong nangyari? So anyari, baka pwedeng ibalik, no? Ibig sabihin, ang napakadilim po sa gabi rito. Oh, ayan yun, yung mga poste sa gilid. Dati yan, oh. Tingnan nyo, walang ano, wala siyang ano ngayon, ilaw, walang LED. Talagang poste lang. Ano kaya nangyari dyan, no? Yun nga lang dito, pag four wheels dala nyo. At huwag kayo masyadong mabilis kasi yan. Sumisikip po kasi nagiging residential na yung lugar. So ayan, makikita nyo yan. May mga dumadaan ding mga sasakyan, no? Binibigay na rin po ito ni ano, ni Google Maps kung di ako nagkakamali. Ayan. Pero yun nga, Buena Vista Avenue, then kaliwa, hanapin nyo po yung Lagusan dash SBD Road. Ayan. So daanan din po ito ng mga malalaking sasakyan, no? Mga gusto ring sumorkat. Ayan, so dire-diretso lang tayo, no? Habang tayo ay naglalakbay, yan, sundan nyo lang po. Hindi ko na lang po ikakat itong video para may reference kayo. Pupuntahan natin yung Tagaytay Flyover para po malaman natin kung talaga bang ano, no, nakaluwag ba siya talaga sa traffic, lalo na ngayon, no, magandang testing to kasi Sabado po ito nung ating kinuhanan. At the same time mga kababayan, yun nga, no, nung merong clip na napanood ko na sa FB prior nito, ay may mga nagbasa na ako ng comments. Mostly, no, mostly ang nabasa ko, i-positive. Oh, napabilis daw yung kanilang biyahe kasi nga wala nang pila, eh, bukas na eh. Wala na yung pila na matagal, no, kung kayo'y pabalik na, no, kung galing kayong Nasugbu, alam niyo yung pilang traffic dyan. So para lang, lalo na pong four wheels, no, kasi yung motor makakasingit. Pero ngayon na mga kababayan, malalaman nyo mamaya kung ano yung experience ng pagdaan, no. At ito, tinan nyo, nagsisikip na rito. Lalo na pag nagsabay po yung malalaking sasakyan, ay talagang bigayan, kailangan magbigayan po, no. So ayan, dire-diretso. Ayun, medyo lumuwag na ulit. Oh, maraming ganito sa Tagaytay eh. Actually, baka meron pang alam yung iba. Oh, meron akong doon sa banda ng lagpas ng Tagaytay Mendez. Hindi ko lang makakabisa, no, kasi talagang pasadsad tsaka ano, ang daming liko-liko, malubak pa. Pero may mga shortcut po talaga. Oh, hindi lang minsan ibibigay ni Google Maps, mas maganda kabisado nyo. So ayan, at ito, pagdating dito, kanan po kayo. Pag kumaliwa po kayo dyan, papunta po yan ng Starbucks, which is traffic ulit. So kanan po kayo, dire-diretso lang ulit.
Ayan, may mga seminaryo. Oh, ang lamig dito habang nagda-drive ako, no? Sayang kung nag-okay yung audio, maririnig niyo yung mga <laughs> ano ko rito, mga sinasabi ko, no, regarding sa klima. Ang sarap pag ito nag-uulan. Pero yun nga, sa akin naman medyo mahirap kasi nga nagba-vlog tayo, hindi waterproof yung ating camera setup, no. So dire-diretso tayo mga kababayan. Ang labas na po nito ay Aguinaldo Highway. So turuan ko po kayo, no. Yan, medyo nagka-traffic kasi po, meron ng stoplight sa dulo. Pero konting pasensya lang kaysa ma-stuck kayo ron sa mismong main road, no. <laughs> Mahirap tumakas doon. Oo, tsaka mahirap, konti lang yung pwede nyo maging options dito. Eh, ayan, titiisin nyo lang naman yung mismong stoplight. Ayan, so dire-diretso lang. Pagdating nyo po sa dulo, kailangan nyo lang kumanan. Para naman doon kayo, papunta na naman kayo ng Alfonso Tagaytay Bypass Road. Kasi pag pakaliwa, papunta na po kayo ron sa rotonda ng Tagaytay, yung sa gitna, Aguinaldo Highway. Yung dulo ng Aguinaldo Highway, no? Oho. Yung sa Fora Mall ng Filinvest. So ito, malapit na tayo. At tingnan nyo, no? Kung hindi ako dumaan dito mga bayan, anong petsa pa tayo darating <laughs> doon sa Tagaytay flyover. Yun nga lang, talagang makikita nyo sa video na ito, inabutan na tayo ng ulan. Kaya medyo huminto-hinto, no? Kasi nga nagmamadali na rin ako nito. Ang time po nito, hindi nagkakamali, 4:30 na ng hapon. Yan, no, tingnan nyo sa camera, may mga parang ambon-ambon na. Oh, talaga namang sabi ko, nararamdaman ko na, eto na. Umuulan na. Pero tuloy lang natin kasi inahabol ko po yung ano, yung liwanag. At palubog na yung araw. Maaga lumubog yung araw ngayon eh. Parang yung alas 5 po, alas 7 na ng gabi dati. So parang 2 hours advance yung ano, yung liwanag. So ito na, traffic na, no. At pupwesto na yung mga sasakyan kakaliwa at kakanan. Yung mga pauwi ng Maynila pwedeng kumanan. Yung mga papunta sa ng Rotonda, eh, dyan pupwesto yan sa kaliwa. So ito na. Medyo masikip na, no. Kakanan tayo rito. At ayan. Ito na po, may mga tindahan. Dati nalito ako rito, pero kung pa Alfonso Tagaytay Bypass Road kayo, kailangan nyo lang pong kumanan. Ayan, kanan po kayo. Ayan.
Diretso po kayo, kanan. Ito na po, Aguinaldo Highway na to. Ito nakikita nyo na daan na ito. Yan, diretso po niyan, pa Dasmariñas, pa Maynila. Yan, dire-diretso yan. Pero kung kayo ay pa-Nasugbu pa, pa Alfonso, yan, mas maganda mag Tagaytay Bypass Road. Isa pong landmark ay Jollibee, tsaka yung Flex Fuel. At ano nagkakamali, meron ding Dunkin' Donut. O, saglit lang, parang mga siguro 300 meters lang. Ayan mga kababayan, kumaliwa tayo ron. So dire-diretso, tas pagdating nyo sa dulo, sa stoplight sa may Shakey's, kaliwa ulit. At pagdating nyo po doon, ay papunta Amadeo na po yun, dire-diretso, then kanan, papuntang Mahogany. So ito na po yun, no, yung pa-Mahogany. Talaga na pong bumuhos na yung ulan, kaya nahirapan tayo, nagkapote muna tayo. At struggle is real talaga, no, as ganito, yung motovlogger at hindi waterproof yung setup ng camera mo. Talagang bumuhos na yung ulan, pero kailangan kong tumuloy kasi nga po hinahabol natin yung liwanag, and then may balak pa sana akong mag-drone pero wala na, hindi po pwede <laughs> mag-drone na, ano, na pag umuulan, at the same time pag madilim kasi in danger po to crash yung drone, no? Kasi yung reference points niya na minsan nakadepende sa liwanag. Oho. So ayan, talaga namang bumuhos na yung ulan, pero ito nga po, kung alam niyo yung Pamahogany, ito po yung daan na iyon, no? So dire-diretso, siguro mga 2 kilometers na lang yung layo natin dun sa Tagaytay flyover. Pero ito mga kababayan, no? Ito ang ako, opinion ko, no, ay malaking tulong itong flyover. Oh, ito mamaya po makikita nyo kung bakit ko po nasabi. Pero yun nga, no, nakita ko kasi yung comment section dun sa FB, mostly ano naman, mostly positive. Yung mga nagko-comment ng positive, yung mga nakadaan na, yung sinishare nila yung experience nila. Yan, pinunasan ko na yung camera kasi alam ko puro tubig na eh. <laughs> Ayan, may naiwang kaunti. So, ayan na po, palabas na tayo. At ito na po yung parang intersection, no? Yung Pamahogany at dun sa main road, dun papuntang Sky Ranch. Oho. Ang tanong ko po rito, mga kababayan, comment down below na lang, no? Kasi hindi ko po sure kung pwede ba yung truck kasi mamaya makikita nyo, meron siyang clearance. So parang hindi pwede yung sobrang lalaki kasi nga siguro yung tonnage eh delikado para ron sa mismong flyover. So ito na, nag-join na tayo rito sa main road, Tagaytay Nasugbu Road. At yan, medyo nagta-traffic mga kababayan at hindi pa alam ng karamihan eh. Nakikita na lang nila na, uy, bukas na pala. Oo, nakakarinig ako ng mga <laughs> ganong komento. So ayan, dire-diretso tayo. Pipila na tayo rito sa ano, pero talagang bumubuhos na yung ulan ng time na to mga kababayan. Wala namang hangin pero dire-diretso. Kaya talagang kapote yung ano natin, nakakapote tayo.
Pero ito na, sasampa na tayo. Tinignan ko muna yung camera ko kung nagre-record kasi sayang naman yung biyahe natin kung di tayo <laughs> makakasampa. Pero ayan, ang lakas na talaga ng ulan. So hindi ko nakikita yung screen ko nito mga kasama, no, kung visible pa ba. Pero ayan, susubukan naman natin punasan ulit yan maya-maya. At ayan, pumupwesto na tayo. At yung mga sasakyan pumupwesto na rin, no? Mga aangat na. Oh, marami kasing pakanan eh, Pa-Mendez Cavite. Oh, lalo na may mga truck din dito. So ito na, sasampa na tayo. Pinunasan ko para makita. Ayun, ito na. Sumampa na tayo mga kababayan, Tagaytay flyover. Tingnan nyo, ang kinis naman eh. Makinis yung, ganyan yung itsura niya. Pinturado yung gilid. At the same time, pang isang lane lang siya. Kung motor, makakasingit pa naman sa gilid. Pero hindi po pwede yung dalawang sasakyan. At ayan oh, bawal din umovertake. Nakikita nyo, double yellow lane. Tapos, ito pong nakikita nyo yan, ayan oh. Clearance po siya, may nakalagay dyan. For emergency situations, pwedeng gamitan yung para siyang lay-by o layover yung sa gilid po, no? Para po sa mga nag-stall. So parang nagets ko na po, no, kung ba't nila nilagyan ng gano'n. Kasi imagine niyo, no, one way lang to sa kotse. Pag may isang nasirang kotse rito, ay ang haba ng trapiko. So tingin ko kaya sila naglagay ng allowance para po kapag may mga nasiraan, ay igigilid muna. So okay naman po yun, no? Oh, so far wala akong masabing negatibo nung dumaan ako. Ang ganda ng view, ang lamig, maganda yung daan, aspaltado na maayos, maganda po yan, no? Properly nilagyan ng mga paint. Oh, ayan, oh, may, di ba? So dire-diretso, wala akong naranasang traffic. So ito, mapapansin nyo rito, ito po yung mga galing na ng Nasugbu na sasakyan. Ay wala na ring traffic, no? At ayan, din sa baba, hindi kayo pwedeng basta-basta kumanan kasi nga nadadaanan naman yun eh, dun sa ilalim ng flyover. So gagawin ko rito mga kabayan, medyo lumalakas na naman to, sisilong ako saglit. Nag-isip ako kung ito-drone ko kapag nawala na yung ulan. Pero mga kabayan, unfortunately hindi nawala yung ulan nung time na ito. So ito, silong lang tayo saglit. Ayan, so pagkasilong natin, hindi talaga tumigil yung ulan. So nag-decide na ako. Nasabi ko, tara, G na to. Subukan na natin ulit. Ayan, so ito, no. Ito naman yung kung galing kayo na Nasugbu, makikita nyo wala nang traffic. At mga kababayan, ito hindi ko na lang na-videoan, no, kasi kumain ako, nakakita ko pa yung Tagaytay flyover ng gabi. Ang liwanag. So gumagana yung mga lamppost. Pag kayo po ay napadaan, makikita nyo rin. So ito na po, no. May ito naman yung isa pang anggulo ng ating vlog, no. Kung kayo'y galing ng Nasugbu at pauwi na ng Maynila, ayan, ganito yung mararanasan nyo. Makikita nyo, ayan, no, may clearance. Oh, ayan yung kulay yellow na iyan. Ayan, so hanggang dun lang yung pwede.
Ayan, oh, ang bilis, oh. 'Di ba? Ang kinis, walang lubak, 'di ba? Oo. So kung kukumpara ko naman to, no, o pasensya na po kayo. <laughs> Kasi yun talagang sa Molino, talagang ang sikip, tas nabaliwala yung isang linya eh, <laughs> kumipot. Pero ito gets ko kung bakit nilagyan nila ng gilid. Kasi nga para kung may masiraan. Inisip ko nga baka nilagyan para sa magbu-view. <laughs> Pero syempre bawal yun, no? Kasi that free flowing yung daan dito kasi nga flyover. Ayan. So sayang lang, no? Babalikan na lang natin pag maganda na yung panahon, ida-drone natin habang nakikita natin dumadaan yung mga sasakyan. Pero so far, ito mga kababayan, opinion ko, wala po akong nakikitang parang sablay. Hindi po ako engineer. <laughs> Motorista lang ako, no? Gumagamit lang tayo ng kalsada. Pero baka may nakita po kayo, no? Comment down below na lang na pwede nating sabihan sila, no? Kung ba't ganito yung gawa, ganyan. Para at least ay baka makarating sa mga kinauukulan. So ayan, no? Mga kababayan, ganyan ang experience natin pagdaan ng Tagaytay flyover. Try nyo rin pag pumunta kayo ng Tagaytay, no? Tas kayo na lang din magsabi ng inyong komento. Oo. So far okay na okay siya sa akin, mga kababayan. Ayan, so mga kababayan, yung mga truck, no, ito, wala lang pala akong nakitang truck kung saan dumaan yung mga truck, kung saan sila pinapayagan, pero baka pwede basta mababa lang yung di siya tatama ron sa allowable clearance. Anyway, mga kababayan, hanggang dito na. Siyempre, kung bago lang kayo sa ating channel, inaanyayahan ko kayong mag-like, mag-comment, and subscribe, hit yung notification bell para updated kayo pag may bago tayong video.